Mga kalipad, almost done na tayo dito sa pagpapakain sa mga young bird natin, no? Pati sa lahat, pati breeders, nagpakain na tayo. So ngayon naman ay tutungo tayo doon sa Valenzuela, sa General T. De Leon, sa kumpare ko kay paring Glenn Roque. Dahil tingnan nyo yung BBCM natin, napakarami. Yan, makikisuksok tayo ron kung ilan yung pwede nating masuksukan. So tara, let's go. Biyahe na tayo. So ayun mga kalipad, at tayo ay aalis na. Na! Na! Nasa yung remote? Yung kay Boots? Kay Jason? Dito na tayo sa gate nila paring Glenn. Kaya lang nasabi sa akin ng tao ata nila ano. So namalengke yata, lumabas na kamotor. Ayan ang bahay nila paring Glenn Roque. So ayan, mag-aantay tayo rito at tayo natin siya dumating. Papatong sa'yo ba to, pre?
Oo. Yan, tinamaan ng mga bulutong.
Ang dami, pre. Sa amin lahat ng sisiw.
Oo.
Walang nakaligtas sa bulutong.
Ay, pili ka dito. Ito, ano, yung ano.
Kahit ano, pre. Basta ano.
Ay, yung dalawang nakawala sa'yo, yung dalawang proving ko.
Dalawa nakawala. Ah, ito.
Oo. Oo, ayun, oh. Yan, diyan mo na lang sisi.
Ito.
Yan, sigurado yan.
Ito yan, pre.
Ito, ano ni Batgirl, oh. Takloban ko. Reso, Batgirl. Yung Reso ni Boss Dennis, anak niya.
Ano yung ratio?
Yung dalawa, yung nakaperso. Ito, anak yan.
Ah, ganun.
Oo.
Itong checkered.
Oh, yung checkered. Ayan, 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 si Batgirl.
Ang ratio. Alam mo, pre, kahawig siya nung nagtakloban namin ni paring Rico. May line din na ano, ratio.
Oh, tingnan mo. Ah, pili ka dyan. Pwede yung dalawang yan. Parehas yung dalawa anak itlog niya, pare. Ayun, ayan, oh. Anong takloban ko?
Ah, pwede na to singsingan, pre.
Hindi mo na.
Oo, singsingan na natin.
Oh, hindi mo na. Hindi mo na.
Tapos record mo na lang, pre, ha.
Oo.
Oo, pwede na to.
Laki na eh. Kasi may inner eh.
May inner eh, oo. So ayan mga kalipad, sisingsingan natin si paring Glenn.
Oh, sige na. Ikaw na magsisig. Gusto mo, isa rito, isa rito, para sigurado ka.
Oo, ano pa ba yung pwede natin singsing? <laughs> Tingnan mo, singsing ko ng BBCM, pre.
Ayun, dalawa yan. Kaya kunin mo yung apat na yan. Kunin mo yan.
Tignan mo, pre, oh.
Dahil. Oh, siksik mo na dyan.
Oo, sige, singsing natin lahat.
Ano ko na lang, conditioning ko na lang.
Oo.
Vitamin.
Bahala ka na mag-ano, pre, maintenance para pag nilaban natin.
Oo, siksik mo yan. Oo. Sige. Meron pa nga ako dito mga young bird eh.
Ano lahi nito, pre?
Ayun yung kay Bentonti. Yung overall, complete clock niya, 7 points.
Yung kay Bentoki.
Oo.
Ah, yan yun. Eto naman.
Yung pinalo ko sa Ox. Ayan, yung ano, yung kapatid nung ano, yung 18 overall ko yun nasa iyo, yung babae na ano, complete clocking din.
Anong kulay singsing? Verde.
Pula, tapos may sensor.
Pula na may sensor.
Ganyan kulay. Velvet, babae. Kapatid ni Batanes.
Ah.
So, yung lahi ni Batanes, tumatawid yan. Sigurado yan.
Ayan. Kailangan talaga yung tatawid, pre, dahil pang BBCM. Ang dami na. Sino, ano to, pre?
Yan, razor rin yan. Kay Boss Dennis. Ang magkapatid yan, no?
Oo nga. Ito, halatang halata, oh.
Kapatid yan.
Oo.
Ito, ano to, imported to. Anak na imported eh.
Ito, pre. Yan ang producer, pre.
Hawakan mo ka. Eh, ito.
Oo.
Yan nga dapat dyan kung kasi papares yung si ano, yung Tacloban mo.
Ano tong pares, pre?
Yan, bad girl. Yung Tacloban ko.
Siya ba yon?
Oo, yung ano.
Siya ba mismo?
Hindi, kasi yung lalaki niya na kay Sir Ray eh. Anak na yan. Inbreed yan.
Ah, anak na.
Inbreed yan.
Ah, inbreed.
Oh, inbreed ni yung tatay. Father-daughter mating.
Asan na yung mga ano mo, pre? Yung mga bujik.
Ayun, Diyos, siguro. Nakaiwalay. Yan.
Yung pinakapuno mo, nasaan?
Ito. Ito, imported. Yan, saka yung isang babae.
Pre, alam mo yung natatanda.
Ayan.
Pre, natatanda mo yung donate bird mo sa akin na MacArthur Lady, ano? Lady, ano?
Yung si ano, Lady I.
Pangalan nun? Yung kay Judes.
Yung ano, yung First Lady.
Oh, si First Lady.
Milky.
Kanino ga? Hindi.
Ano?
Checkered Phantom. Yung nakasingsing na personal na. Ganyan, oh. Yan, yung ganyan. Dalawang ganyan. Tangina, di ba donate mo sa akin yun? Nakuha ni paring Rico. Namatay. Pare, nung pag-unang salang namin sa CPRC, nag-overall yun, matnog to.
No?
Anak nun, oo.
Mga sa'yo, eh, hindi na yun. Yung ano, yung Patrici.
Asan ang pinakapuno sa'yo nun, pre? Nandi?
Na kay Sir yun, hindi ko pa nakukuha eh.
Hanggang ngayon?
Saka yung Tacloban ko, na kay Sir yun. Ganyan, ay, mga inbred. Ito, pwede mong turuan to, kunin mo na yan. Tuturuan ba yan? All bird mo.
Pwede naman. Kaya lang ba tuturuan pa ba yan?
Oo, oh, wala. Pag maglulungkot pa lang.
Sige, tatry natin, pre. Ang ganda nito, oh.
Oo, para mabawasan yan. Dami patukain.
Kaya nga, eh. Ang dami, ganda nito, oh.
Inbred yan. Oo, mga ano yan.
Hindi, in-break ba to, Bujik?
Ano, ito.
Oo.
Ay, butsik yan. Yung mga pula, inbred yan.
Ah, in-break to. Puro yan, pre.
Oo, puro yan. Puro yan. Mga mimilian yan.
So, ayan, nandito tayo kay paring Glenn Roque. So, yung sinasabi ko sa inyo lagi na sa vlog natin is sa kanya nang galing yung ibang ibon na nanalo namin sa kumpare ko.
Ayan, butsik yan.
So, tignan mo mga ibon niya, ang dami niya, no? Pero si paring Glenn kasi hindi makakapaglaro dahil sobrang busy nitong tao na to. Ang dami niyang bujik, mga kalipad. Ayan, ang gaganda, oh.
Raja Arden yan.
Nagre-release ka nito mga bujik mo, pre.
Oo,
Magkano nagre-range para...
usap na lang, PM mo lang.
Oh, bagay, oh, mga kalipad. Sa mga gusto ng pure line, no, na puro, na mga magic, no? Ayan, no. Sample lang yan. O yan, kahit hindi nyo na, kahit yan, ma-identify nyo na kaagad. Isa lang naman ang mukha niya mga yan.
Dahil yung import, hindi lang ako.
Pwede nyo ako i-PM tapos pag-uusapin ko kayo ni Paring Glenn Roque. Ayan. Paring Glenn Roque, sa akin napunta lahat ng mga ano nito, foundation nito.
So, singsingin natin, pre.
Ah, sige.
Yes.
Siyempre ng ano, hindi nakakasya yung inner niyan.
Kaya nga eh. Kaya hanggat maaga nga eh.
Kaya lang ano, pang ilang anak na ng ano to. Hindi ko hinihiwalay ito, clutch na clutch to eh. Sana maging healthy.
Hindi, mukha naman, ito naman, mukha naman healthy, pre.
Oo, ganda naman yung jacket ko yan.
Maganda naman yung ano. Pre, monitor mo na lang, baka mahugot yung singsing.
Oo, hindi.
Pre, tapos ang lagay, ganito, pre, ha.
Huwag na maglagay mo Oo.
Hindi, ito. Baka sakaling matanggal, ang ilalim itong may bilog, pre.
Oo. Kasi disqualified ka pag ano.
Oo, disqualified pag ano. Yes.
Sayang yung mga ibon ni Sir Dennis.
Sayang, pre. Ano, magkano? Pre, yung ratio lang, pre, magkano lang bili niya?
Daming maganda.
Si pareng Glenn din ang nagano, si Dale Tunggol.
Oo.
Pre, alam mo kung magkano isa? 80 kuha ni Boss Dale.
Sa ano?
Dun sa ratio.
Oo.
Sa mga ratio. Kasi siya pala kumuha nun eh.
80 yung lahat na yon.
Hindi.
Sa ito na sa akin na yun eh.
Isa.
Sinuli ko pre. Ayaw pa nga niya pasuli yun eh.
Eh, ang tanong nga, pre, kung hindi ba nga nangamatay yung mga yon, yun ang tanong dun.
Ano? Bala ko pa naman kunin ko yung puti ko dun. Draming ko.
Ayun, pre, bro. Alam mo ba yung puti mo?
Oo, finisher yun eh.
Nagkatbalogan yung anak nun.
Apari yun. Pariwan ko yun sa Santa Ana.
Yung anak noon, pre, na napaanak ko, nagkatbalogan sa PHA na black.
Oo. Oo. Matawid yun.
Gulat nga ako ron, sabi ko, oh, yun nga, Arding yun.
Oo, AR din yun eh. AR din pakita ko na Vandenbroek yun eh. Iko-cross ko dito para magpalabas ko ng blue chip na puti.
Ah, ganon.
Oo.
Ah.
Hindi na matatanggal yan bro.
Sana hindi na matanggal. Pero ito mukha alanganin pa, pre.
Hindi yan, mamaya. Tingnan ko.
Oh, check-check mo na lang, pre.
Monitor ko gabi-gabi.
Okay, ito na. So, ayan mga kalipad, ito yung susunod natin, no. Ang laki ng paa. Susubukan pa natin isuksok. So, ayan. So, ayan, tignan nyo mga kalipad, yung mga breed. Ayan, oh. Ayan, gaganda ng mga brown ni pareng Glenn, no. Ayan, oh. Ayan. Ito, medyo alanganin to. Sana magkasya, wag ka masugatan.
Kasi yan.
Ayun.
Kasi yan.
Yun, very good.
Ito mukhang may puti ito.
Yun. Ayos. Soksok na natin yan, mga Arthur, para
Natin yung ano, yung ugaran.
Oo, pre.